Ang Halimaw sa Bubong. Sa baryo ng San Ramon, may lumang bahay sa dulo ng liblib na kalsada, ang bahay ni Mang Ernesto. Isang retiradong karpintero na mag-isang namumuhay matapos pumanaw ang kanyang asawa. Tahimik ang kanyang buhay, hanggang sa nagsimula ang mga tunog sa bubong. Tuwing alas dos ng madaling araw, paulit-ulit na lang ang mabibigat na yabag sa bubong. Parang may naglalakad, mabigat, humihinga ng malalim. Akala niya noong una'y pusa lang o bayawak. Pero pag-akyat niya sa kisame, wala siyang makitang kahit ano. Kinabukasan, may gasgas ang bubong. Para bang hinagod ng mahahabang kuko. Dumating ang Biyernes Santo, at mas lalo pang lumala ang mga kaganapan. Hindi na lang yabag ang naririnig ni Mang Ernesto, kundi bulong. "Ibaba mo siya, gutom na ako." Napatingin siya sa lumang larawan ng kanyang apo, si Liza, limang taong gulang. Siya lang ang minsang bumibisita sa kanya. Nang sumunod na gabi, habang natutulog si Mang Ernesto, biglang may malakas na kalabog sa bubong. Kasunod nito, isang matinis na sigaw ng bata ang umalingawngaw. Tumakbo siya palabas, at sa liwanag ng buwan, nakita niya ang isang nilalang na nakadapa sa bubong. Mahaba ang buhok, manipis ang balat, may pakpak na parang paniki. Nasa bibig nito ang manika ni Liza, duguan. Umakyat siya sa kisame gamit ang kanyang itak, pero pag-abot niya ng ulo sa bubong, isang malamig na kamay ang biglang humawak sa kanyang mukha at hinila siya paitaas. Kinabukasan, natagpuan na lang ng mga tanod ang bahay na puno ng dugo. Wala si Mang Ernesto. Wala rin si Liza. Pero sa gabi, kapag tumahimik na ang paligid, maririnig pa rin ang mga yabag sa bubong.
At ang bulong na, "Sunod ka na."